Sumobra ng 1,000 yung bayad sa akin na. Ito na. 250 itong binigay niya eh. Sobra tayo. Ayan lang. Ikutan natin. Ano siya? Balik natin tong ano. 250. Diyan pa kaya si sir? Ayun pa. Ayun pa pala si sir. Boss! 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 Sir! Sir! 250 yung binigay mo, sir eh.
Kano po?
250.
Ay.
Oh, <laughs> yan na isa. Bilang ko eh, nakatupi kasi ng ano eh. <laughs> Pagbuklat ko, 250 pala. Sige, sige, sige. Ayun mga sir. Hindi siguro napansin ni sir kasi ano, manipis na manipis yung tupi eh. So, pagtingin ko eh, madilim dito sa pinagbabaan natin mga <laughs> master. Madilim. Buti naabutan natin siya, no? So, sayang yun mga master, no? 100. Kaya kung hindi natin yun ni babalik mga master, eh, sa halagang 100, di ba? <laughs> Mahirap yung mga ganun mga master. Kaya pinilit natin ano. Buti naabutan pa natin siya, hindi pa siya nakakapasok. Siya nakakapasok ng doon sa pupuntahan niya. Pero habulin natin siya kung nakita pa natin siya, di ba? Kasi pagbaba niya mga master, nagbigay siya, sabi niya, bayad kuya. And then pagkatapos, kasi akala ko 150 kasi 100 nakita ko tsaka isang 50. Kasi magkahiwalay. Bukod magkatupi yung 250 pala yon, no? Bukod yung magkatupi. Parang akala ko 100 lang kasi manipis na manipis. Siguro matagal lang nakatupi eh. Parang ganun. And then 50. So akala ko 150 kasi ang pamasahe niya lang naman is 117. 117. So akala ko 150. So sinuklihan natin siya mga master, no? Ay yung nakakuha na tayo ng panukli na 20. Sabi niya, sige yan kuya, tama na yung 20. Kinuha niya yung 20. Then umalis na siya kagad. So pag alis niya, siyempre, ako hindi naman ako ano eh, nakasanayan ko na talaga na bago ko ilagay yung pera sa bag ko, sa belt bag ko, is binubuklat ko talaga yan. Binubuklat ko talaga yung pera bago ko ilagay sa belt bag ko.
Buti na lang hindi ako katulad ng iba na pagkabayad, lagay lang sa belt bag, no? So, karamihan ganun eh. Pagkabayad, lagay sa belt bag, tapos mamaya na nila ayusin yung pera. Ako kasi, iba kasi, pagkabayad sa akin ng pasahero, bubulat-latin ko kaagad yung pera, ayusin ko agad. Tapos, maayos ko ilalagay yan dito sa belt bag ko para alam ko kung magkano na yung pera ko. So, bawat bayad sa akin, alam ko kung magkano yung pera ko. Kaya kung malaglagan man ako, alam ko yon. Kaya nasanay na akong ganon. So, pagbayad sa akin, binulatlat ko kaagad. Pag bulatlat ko, uy, 200 pala to. Di bali, 250 na. So, yun, binalikan agad natin siya, no? Binalikan agad natin si sir. Yun, sa buti nahabol natin si sir. Naibalik natin yun, 100 din yun, no? Sayang, no? Pamasahe din niya yun. So, sabihin na natin, may pera siya o ano man. Basta at least, binalik natin din sa atin yun, eh. So, nagtip na nga siya ng ano, magkano yung tip niya? 17, 13, no? Kasi 20 lang yung naisukli natin sa kanya, di nagtip siya ng 13 pesos. So, nagtip na nga siya eh. So, mabait si sir, di ba? Kailangan mabait din tayo. <laughs> Hindi, ganun talaga tayo mga master. Nagbabalik talaga tayo ng sobra. So, hindi lang naman ngayon lang nangyari sa atin yan. So, maraming beses na. So, meron pa akong isang binlog, 1,000 naman. So, kung sa mga followers ko na subscriber ko rin sa YouTube, siguro napanood nyo yung vlog ko nung nasa Shopee Rider pa ako, na sumobra ng 1,000 yung bayad sa akin ng client. So, binalik natin yun, 1,000. So, ayan mga master, no? Bali, naka ano na tayo? Ilang biyahe na ba tayo? So, pauwi na tayo mga master. Ayan, gapang-gapang na tayo pauwi. Dito tayo sa Del Monte Avenue, no? Sa Quezon City. Yan. Ayan mga master, no? Shout out kay sir. Ayan, maraming salamat, sir. Okay, right. Hello mga master. Bye-bye! Pew!